Hindi na po muna itinuloy ng kumpanyang Maynilad yung pagsasaayos ng tubo nila ng tubig, yung nagkaroon nga na po ng aberya sa Tondo sa Maynila. Kaya balik normal na ang supply ng tubig sa Metro Manila. Pero may mga residenteng gusto pa rin makapaniguro. Nakatutok si Kara David.
Lunes pa lang, nag-iimbak na ng tubig ang mga taga-barangay San Isidro, Parañaque matapos i-anunsyo ng Maynilad na magkakaroon ng twenty-eight hour water interruption sa kanilang lugar simula Martes Santo hanggang Huwebes Santo.
Lahat ng mga bakanteng lagayan man, nilagyan namin.
Nilagyan nyo na ng tubig.
Opo.
Pati yung washing machine.
<laughs> Ah, meron. Puno.
May tubig din, pati yung washing machine.
Oh, puno din yan.
Pero laking gulat nila kanina ng pagbukas ng gripo, biglang may tubig nang dumadaloy.
Oh, may tubig na. Kanina wala.
Pero ayaw na rin magbaka sakali ng mga residente. Si Marinel Almazan, bumili na nga ng maraming inuming tubig panigurado kung sakaling mawalan muli ng tubig.
Hindi naman natin na makakasigurado na laging may tubig.
Oo.
So yun ang ginagawa namin, buti na yung handa.
Mabuti na yung handa. Oo. So mag-iipon pa rin kayo.
Yes, ma'am.
Ang isang laundry shop sa Parañaque nagsara na rin muna pansamantala. Ayon sa Maynilad, one hundred seven thousand customers nila ang maaapektuhan ng scheduled water interruption sa Holy Week para sa pipe realignment na bahagi ng flood control project ng D P W H. Pero dahil nagkaaberya sa mala-fountain na pagbulwak ng tubig sa kinukumpuning tubo sa Tondo, Maynila, umabot sa four hundred thousand customers ang naapektuhan ng water interruption matapos bumigay ang isang line stopping machine. Pagtitiyak ng Maynilad, naayos na nila ito at naibalik na ang serbisyo sa ilang kabahayan. Hindi pa masabi ngayon ng Maynilad kung itutuloy pa nila ang pipe realignment.
Nagawa po ng Maynilad lahat ng uh, aming efforts para uh, ma-ensure po na matuloy pa na magawa namin yung yung uh, uh, pakikipagtulungan sa D P W H na matuloy yung both projects.
Sa Barangay two oh one sa Pasay City naman, kanya-kanya na ring imbak ng tubig ang mga residente. Nakatanggap na rin daw kasi sila ng advisory na maagang penitensya ang kakaharapin nila gawa ng fourteen hour water service interruption ng Maynilad sa Pasay City mula April one hanggang April two. Maagang naglaba si Eva Arcilla para ang kanyang washing machine pwede nang maging imbakan ng tubig.
Kaya sabi ko sa mga bata, habang may time, liguan na. Sabi ko, mamaya-maya, wala na yan kako.
Kasi pagdating ng mahal na araw,
Ah, wala na, wisik-wisik na lang. <laughs>
Si Ami Fernandez naman, pinuno na ng tubig ang lahat ng makita niyang balde. Ultimo kaldero at maliit na garapon, pinuno niya niya ng tubig.
Kasi bawat kilos, ano, tubig, may mahawakan ka, hugas kamay, tubig.
oo. So pati po itong maliit na to.
Meron po yan. Pati po itong mga kaserola ko, meron po yan.
Oo.
Sa ngayon, balik normal na ang water supply ng ilang barangay sa Pasay, Parañaque, Las Piñas at Cavite na unang binalaang mawawalan ng tubig. Humingi ng pangunawa ang Maynilad sa kanilang customers sa diyaraw nilang isinasagawa ang pagkukumpuni kapag mahal na araw dahil hindi masyadong mataas ang demand sa tubig. Kara David, nakatutok, twenty-four Oras.